Istorya Tagalog Horror Stories.
Magandang araw po. Tawagin niyo na lang po akong sa pangalang Lando. Nangyari po ang kwento ng minsang napadpad ako sa bayan ng Samar taong nineteen eighty-seven. Noong panahong iyon, pinaluwas po ako ng aking Tiyo Henry sa kanila upang maging katulong niya sa kanyang negosyong bigasan dahil kailangan niya ng katulong na lalaki. Malapit kasi sa kabihasnan ang lugar nila dahil nasa sentro lamang ito ng bayan ng Samar, kaya maganda itong pagnegosyohan. Makalipas lang ang ilang buwan, unti-unting lumago ang kanilang negosyo, kaya nangangailangan na naman ng karagdagang lalaki bilang kargador. Isang araw, may tatlong aplikanteng lalaki, ngunit isa sa kanila na kaagad kong napagtuunan ng pansin ay si Mario. Dahil sa tingin ko, kaedad ko lamang ito at ayon din sa kanyang salaysay, nakatira siya sa isang liblib na baryo sa Samar. Hindi ko na lang po sasabihin ang pangalan ng kanilang baryo upang mapangalagaan ang mga taong nakatira doon. Ayon po kay Mario, napadpad umano siya sa bayan dahil sa hirap ng buhay sa kanilang baryo. Kung iyo pong titignan ang porma at pananamit ni Mario, ay mapaghahalataan mo talagang galing siya sa isang mahirap na pamilya. Dahil maawain ang aking tiyuhin, hindi na po nagdalawang isip na tanggapin si Mario tulad ko na magstay in din. Magkasama kami ni Mario at dalawa pang bagong tanggap na aplikante sa isang may kalakihang bahay na sinadya pong ipinagawa ni Tio Henry para sa aming mga trabahante at para din lalagyan ng kanyang mga stock na bigas. Noong una, parang naninibago ako sa mga kilos ni Mario dahil nahahalata ko na kakaiba ang kanyang mga galaw. Tulad na lang ng minsang pag-alis niya sa gabi at ang pagbalik niya sa hindi ko namamalayang oras. Nalaman ko na lang yun nang minsang kumatok ako sa kanyang kwarto ng madaling araw, ngunit wala palang tao. Gayunpaman, hinayaan ko lang at nasanay na rin ako kalaunan dahil ayon naman po sa kanya ay galing umano siya sa kanyang kaibigan.
Lumipas ang mga araw. Naging malapit na kaibigan ko si Mario kaysa sa dalawa naming kasama. Mabait din naman kasi siya. Masipag sa trabaho at walang reklamo kaya napahanga ako sa kanyang ugali. Gabi-gabi pag uwi namin galing sa bigasan, madalas nagkukwentuhan muna kami ni Mario habang naninigarilyo. Naging pare pa nga ang tawagan namin sa isa't isa kahit wala namang kaming inaanak. Minsan din ay nagiinuman pa kaming dalawa bago matulog. May pagkakataong nag-aasaran din kami kaya mas naging kampante kami sa isa't isa. Umabot ng tatlong buwan si Mario sa bigasan hanggang sa isang araw. Nakatakdang magbakasyon muna ng isang linggo ang buong pamilya nila Tio Henry sa lugar ng kanyang asawa sa Mindanao. Dahil matanda na umano ang mga magulang nito at matagal na ding hindi sila nakakadalaw doon. Sa panahong iyon, nakatakda ring umuwi si Mario sa kanilang baryo dahil paparating na umano yung piyesta sa kanilang lugar. Inanyayahan niya akong sumama sa kanila upang makita ang kanilang lugar at makilala ang kanyang buong pamilya. Noong una po, nag-alinlangan pa akong sumama sa kanya dahil sa payo ng aking tiyuhin na huwag akong pupunta sa mga lugar sa Samar na hindi ko kabisado. Ngunit hindi tumigil si Mario sa kanyang pangungulit sa akin. Sige na paring Lando, sumama ka na sa aming baryo. Tiyak, magugustuhan mo roon. May malaking ilog doon at napaka-presko pa ng hangin. Hindi tulad dito sa bayan, saka babalik naman tayo agad pagkatapos ng piyesta eh. Paghihikayat sa akin ni Mario. Nagdadalawang isip man ako, ngunit tila isang hipnotismo ang aking nadinig upang mapapayag din ako. Pag-alis nila Tio Henry, sumunod naman kaming bumiyahe ni Mario patungo sa kanilang baryo. Medyo mahaba-haba rin ang aming biyahe dahil umabot ng mahigit isang oras bago kami nakarating sa kanila. Sa tingin ko, nasa pinakadulo ito ng Samar. Ngunit hindi ko natitiyak dahil hindi ko rin naman kabisado yung lugar. Tamang-tamang dapit hapon na noong bumaba kami sa jeep na sinasakyan namin. Pagkatapos nun, nilakad pa namin at sa tansya ko halos isang kilometro yun. Hanggang sa nakarating kami sa may ilog.
Malapit na tayo, paring Lando. Pagkatawid natin dyan sa may malaking ilog na yan, nariyan na yung bahay namin sa hindi kalayuan. Wika ni Mario habang ginagamit sa pagtuturo ang kanyang nguso at tumango naman ako. Patawid na kami ng ilog nang nararamdaman ko ang kakaibang lamig ng hangin. Tila napakatahimik ng lugar. Masarap na sana ang aking pakiramdam noon. Ngunit naudlot ito nang nakaamoy ako ng napakasangsang na amoy na tila hindi ko mawari kung ano yun. Napatakip na lang ako sa aking ilong habang naglalakad at napansin naman ako ni Mario. Hindi naman ako nagreklamo, ngunit nagpapaliwanag siya na baka patay na daga lamang iyon. Sumang-ayon naman ako at sinabing ayos lang dahil natural lang naman na may dagang mamamatay sa hindi mo inaasahang lugar. Nang makatawid na kami sa ilog, may nakita akong bahay sa hindi kalayuan ngunit sa tingin ko ay mga tatlong bahay lang ang nandoon. Naisip ko kung saan magaganap ang piyestahan, gayong wala namang masyadong tao. Nagpatuloy kami sa paglalakad at nadaanan namin ang isang bahay na medyo may kalumaan na. Wala akong nakitang tao sa labas, ngunit ramdam kong may nakamasid lang sa amin. Sa pangalawang bahay naman ay nakita kong may isang medyo matanda roon na nakangisi sa amin. Lumapit naman si Mario sa matanda at nagmano. Ah, Mario, mabuti at nakauwi ka bago magpiyesta. Wika ng matanda kay Mario. Siyempre naman po, Tia Rosa. Ako pa ba? Tia, si paring Lando nga pala, ang aking kaibigan na galing sa bayan. Wika ni Mario sa matanda. Kahit na nag-aalinlangan ako, nagmano pa rin ako sa matanda. Matagal bago binitiwan ng matanda ang aking kamay. Ngunit nang tinitigan ko ito sa kanyang mga mata, agad naman itong tumalikod sa akin. Nagpaalam na kami ni Mario at dumiretso na kami sa ikatlong bahay na gawa sa kahoy. Katamtaman lang ang laki nito at medyo luma na rin. Iyon na pala ang kanilang bahay. Sa aking pagmamasid sa lugar ay tahimik lang ang buong paligid. Tanging huni lang ng mga ibon ang aking naririnig. Nagulat na lang ako sa biglaang pagbukas ng pinto at dumungaw ang isang babae na sa tingin ko nasa higit kwarenta anyos na.
Masaya itong lumabas at yumakap kay Mario. Sumunod naman ng isang lalaki na sa tingin ko, ito yung kanyang mga magulang. Sumunod naman na lumabas yung dalawa niyang kapatid na pawang mga binatilyo na. Ipinakilala naman ako ng maayos ni Mario sa kanyang pamilya, sa kanyang tatay na si Mang Miguel, kay Aling Milya na kanyang nanay, at gayon din sa kanyang mga kapatid. Ngunit hindi ko na maalala ang mga pangalan nito. Naging mainit naman ang pagtanggap nila sa akin. Ang ipinagtataka ko ay kung bakit parang hindi sila makatingin sa akin ng matuwid. Gayunpaman, hindi ko na lang inisip iyon dahil nakita ko naman na katulad ni Mario ay mababait sila. Gumagabi na. Nang pagkatapos naming maghapunan ay maaga kaming pinapahinga ng mga magulang ni Mario. Sinabi pa ng mga ito na ihanda namin ang aming mga sarili dahil magaganap na ang piyesta kinabukasan. Mas lalo akong nagtaka noon dahil wala namang nangyayaring preparasyon para sa handaan. Tinanong ko si Mario kung bakit. Ngunit sabi niya, bukas pa daw dahil sa gabi pa naman daw ang handaan. Hindi ko rin maiwasang magtanong kung saan ang kanilang simbahan at kung anong patron ang pagpipiestahan. Sinabi naman niya na naroroon lang sa hindi kalayuan at huwag na raw akong maraming tanong dahil makikita ko rin naman daw ito kinabukasan. Marami pa sanang mga tanong ang nabubuo sa aking isipan. Ngunit tumahimik na lang ako dahil naiilang na lang ako nang tinapunan ako ng matalim na tingin ng nanay ni Mario. Nagpahinga na lamang ako sa kwarto na inilaan nila para sa akin. Ngunit kahit malamig na ang gabi ay hindi pa rin ako nakakaramdam ng antok. Kakaibang tensyon ang bumabalot sa aking pagkatao na siyang dahilan upang hindi ako makatulog. Hanggang sa palalim na ng palalim ang gabi kaya napipilitan akong bumangon upang manigarilyo muna sa labas. Dahan-dahan akong humakbang palabas upang hindi ko sila magising. Nang nadaanan ko ang kwarto kung saan naroon ang kanyang mga magulang, nakita kong nakasiwang ang pinto nito at hindi ko alam kung ano yung pumasok sa aking isipan at bigla na lang akong sumilip sa loob. Laking gulat ko naman at nagtaka ako kung bakit wala akong nakitang tao. Sinubukan kong tignan naman yung kwarto nila Mario at ng kanyang mga kapatid, ngunit laking gulat ko din na wala ring mga tao sa loob. Kinabahan ako ng husto sa mga sandaling iyon. Dahil nag-iisa lang pala ako sa bahay na hindi ko pa naman kabisado ang mga tao at lugar.
Sa takot ko, bumalik na lang ako sa loob ng kwarto at doon hindi na ako lumabas pa. Hanggang sa nawala na ako sa aking kamalayan at nakatulog na pala ako. Nagising na lang ako nang tinawag ako ni Mario upang kumain ng agahan. At bilang pagrespeto, bumangon naman ako kaagad kahit kulang ako sa tulog. Nagkunwari na lang akong walang alam na umalis sila lahat noong gabi. Maya-maya pa, nagkakaharap na kaming lahat sa hapagkainan kung saan nakalapag ang mga masasarap na pagkain. Hinikayat ako ng nanay ni Mario na kumain ng marami upang magkaroon ako ng sapat na lakas. Nabanggit din ito na sa darating na hapon ay aalis daw kami. Po, akala ko po dito ang piyesta. Nagtataka at magalang kong tanong kay Aling Milya. Abay, oo. Kasama kami rito pero doon sa bahay ng mga magulang ni Miguel magaganap ang malaking handaan. Sagot naman ni Aling Milya sa akin. Sumang-ayon naman si Mario sa kanyang nanay habang sarap na sarap sa nilalantakang pagkain na tila ba hindi nakakain ng ulam ng isang taon. Sa mga sandaling iyon, parang gusto ko nang umuwi, kaya nag-isip ako ng idadahilan. Nagpapaalam ako sa kanila at sinabi kong nakalimutan kong kaarawan pala ng nakababatang kapatid ko. Ngunit nagulat na lang ako nang mariing nagwika ang tatay ni Mario na hindi maaari. Nagpumilit pa sana ako ngunit mahigpit nila akong pinigilan kaya wala na akong nagawa kundi ang manatili dun sa bahay nila Mario. Makalipas po ang tanghali ay nagsipaghanda na kami upang pumunta sa bahay ng kanilang sinasabi. Naglakad kami noon nang sa hindi kalayuan ay bumungad sa akin ng maraming kabahayan na sa tingin ko ay higit kumulang sampu at halos magkakadikit lang. Pagdating namin doon ay dumiretso kami sa isang malaking bahay na pagmamayari ng mga magulang ni Mang Miguel. Pagpasok namin doon, bumungad sa amin ang matandang lalaki na tinatawag nilang Apo Mayong na sa tingin ko nasa walumpung taong gulang na. Nakaupo ito sa isang magarang upuan at pinagsisilbihan ng kanilang mga kababaihan. Lahat ng pumasok ay yumuyuko dito bilang pagrespeto at pati ako ay gumagaya na rin. Ngunit nang nakita ako ng matanda ay ngumisi ito sa akin ng nakakakilabot. Habang ang mga tao naman ay halos nakatitig sa akin na parabang lalamunin nila ako ng buhay.
Palagi lamang akong tumatabi kay Mario dahil naiilang ako sa kanyang mga kamag-anak na tila ba sa buong buhay ko noon lamang ako nakakita ng hindi nila kadugo. Maya-maya pa, marami pang nagsidatingan. Naroon din ang dalawang pinsan ni Mario na galing din sa bayan na pawang may mga kasama ring bisita. Nang nalaman nilang isa rin akong bisita ay agad nilang ipinakilala sa akin ng kanilang mga kasama. Ang isa ay si Jerry at ang isa naman ay si Luis na parehong galing din sa bayan ng Samar. Agad naman kami nagkasundo ng mga ito kaya hindi na ako masyadong naiilang doon. Pagsapit ng alas kwatro, medyo nasanay na ako sa paligid kaya naglakad-lakad na muna ako sa labas at nanigarilyo. Doon ko nasilayan ang mga malalaking kawali ngunit wala namang laman. Ang pinagtataka ko kung bakit wala naman akong nakikitang hayop na kakatayin. Hanggang sa sumapit na ang gabi at nagsimula ng magkasiyahan ang lahat. May sumasayaw, may mga nagiinuman at may mga nagkukwentuhan na tila ba napakasigla ng lahat ng mga tao. Habang kami nila Mario kasama ang kanyang mga pinsan at dalawang bisita ay nagiinuman rin sa may beranda. Inilabas nila ang mga kakaibang alak na noon ko lang natikman sa aking talambuhay. Tuluyan akong nasanay sa lahat at ganun din sila sa akin at tila ba hindi na ako naiiba. Habang palalim ng palalim na ang gabi, mas lalo pang naging mas masaya ang lahat ng mga tao. Lalo na't napakaliwanag pa ng bilog na buwan na lalong nagbibigay sigla sa gabi. Nang medyo nalasing na ako, naisipan kong lumabas muna para makaiwas sa tagay. Hindi ko alam kung bakit hindi ako nakakaramdam ng gutom sa sandaling iyon. Ngunit sabi ni Mario, may espesyal na pagkain naman daw silang niluluto para sa amin. Habang naglalakad-lakad ako, nadinig ko ang isang matanda na biglang nag-anunsyo. Malapit nang maganap muli ang tradisyon nating lahi. Ngayong gabi, masasaksihan niyo ang tagumpay ng ating pagkakaisa. Wika ng matanda at pagkatapos, nagpakawala ng isang malakas na halakhak habang naghihiyawan naman ng iba. Medyo creepy sa pandinig ngunit dala ng aking kalasingan, hindi ko na lang ito pinansin pa. Makalipas lang ang ilang minuto, nakaramdam ako ng para akong naiihi. Umikot ako sa likod ng bahay kung saan nakakita ako ng isang kakaibang kwarto na akala ko ay bodega. Doon ako sa likod nito pumwesto upang maipalabas ang utos ng aking katawan.
Umiihi na ako nang nakarinig ako ng isang boses na umuungol na tila ba nasasaktan. Dahan-dahan kong sinilip sa may siwang ngunit madilim ito. Dali-dali kong hinanap ang pintuan at nang nakita ko naman ito ay nahihirapan akong buksan dahil sa matinding pagkakatali dito. Nakaramdaman ako ng kaba ngunit dahil sa espiritu ng alak na lumukob sa aking katawan, naging pursigido akong buksan ito. Ilang sandali pa, nagtagumpay ako sa pagbukas ng pinto at nang pumasok ang liwanag gawa ng bilog na buwan, doon ko nasilayan ang loob. Tumambad sa akin ng tatlong kabataang babae na sa tingin ko wala pa sa labing walong taong gulang. Pareho silang iginapos at may mga takip sa bibig na tingin ko ay sinadyang binihag. Dala ng aking kaba, dali-dali kong tinanggal ang takip ng kanilang mga bibig. Umiyak sila at nagmamakaawa sa akin na pauwiin na sila. Tinanong ko sila kung ano ang nangyari sa kanila at kung bakit sila iginapos. Nagtaka naman yung babae kung bakit wala akong alam sa mga pangyayari. Tinatanong nila ako kung isa daw ba akong kalahi ng mga taga roon. Naguguluhan man ako ngunit agad naman ako napasagot ng hindi. Nagulat na lang ako nang sinabi ng babae na kung hindi raw ako kalahi, ibig sabihin daw ay isa daw akong espesyal na bisita na nakatakdang maging kalahi ng taga roon bilang isang aswang na asbo. Mangyayari daw ito sa ganap ng hating gabi matapos daw kaming pakainin ng nakahandang espesyal na pagkain para sa amin. Habang nakikinig po ako, dali-dali kong tinanggal ang kanilang mga tali. Dagdag pa ng isang babae. Binihag daw sila para sa isang ritual. Kailangan daw umanong alayan ng dugo ang pinuno ng mga aswang. At pagkatapos ng ritual, ay pipira-pirasuhin muna ang kanilang katawan upang pagpiestahan ng lahat. Kung hindi nyo maitatanong, ang aswang na asbo ay isang uri ng aswang na may kakayahang mag-anyong aso at lumalapan ng buhay ng tao. Maaaring mahina sila sa araw ngunit naging mabalasik naman sila pagsapit ng gabi. Matapos kong matanggal ang kanilang mga tali, ay agad ko silang pinatakas. Pinilit nila akong sumama sa kanila ngunit kailangan ko pang balikan ng dalawa pang mga bisita upang ipaalam ang aking natuklasan at upang hikayatin din silang tumakas. Noon ko naisip na maling piyesta pala ang aking napuntahan. Nagsisi man ako ngunit huli na ang lahat.
Nang nakaalis na ang bihag, agad akong bumalik sa loob ng bahay kung saan naroon pa ang aking mga kasama na nagiinuman. Ngunit pagdating ko, nakikita kong nakatulog na si Luis. Maliban sa mga kamag-anak nila Mario na tila ba walang kalasingan. Nakita ko naman si Jerry na gising pa, kaya kunwari akong umupo sa kanyang tabi. Pagkatapos, binulungan ko siyang lumabas muna. Sumunod naman siya sa akin at doon sinabi ko sa kanya ang aking natuklasan. Pagkatapos ay naghanda kaming tumakas. Binalikan namin si Luis na natutulog. Ngunit nahihirapan na kaming gisingin ito dahil sa sobrang kalasingan. Gustuhin man namin siyang isama ngunit hindi talaga ito magising. Nang nagkakagulo na sa labas dahil sa pagkawala ng kanilang mga bihag, narinig namin na galit na galit si Apo Mayong at nagpakawala ng isang maladyos na utos. Hanapin niyo ang mga bihag ngayon at siguraduhin ninyong mahuhuli sila dahil kung hindi, papatayin ko ang inyong mga espesyal na bisita. Sa mga sandaling iyon ay nadinig namin ang isa sa kanilang kalahi na nagsumbong na nakita niya ako galing sa likuran at sigurado umano daw siya na ako ang dahilan sa pagkawala ng mga bihag. Mas lalong nagalit si Apo Mayong sa kanyang mga nadinig kaya wala na kaming sinayang na oras pa ni Jerry. Agad kaming umalis ng patago at doon kami dumaan sa harap ng bahay dahil halos lahat sa kanila ay naroon na sa likuran at nagkakagulo. Tumakbo kami ni Jerry habang binabaybay namin ang daan pauwi hanggang sa may nadinig kaming sigaw nang nakakita sa aming pagtakas at itinuro ang aming direksyon. Hindi kami tumigil sa pagtakbo ni Jerry hanggang sa nakarating kami sa may ilog kung saan naaalala ko na nadaanan namin ni Mario iyon. Patawid na kami sa may ilog nang tumambad sa amin ang mga malalaking aso na nakaabang sa aming daanan. Mapupula ang mga mata nito, matatalas sa mga ngipin at pawang mga maiitim ang kanilang kulay. Sa isip ko, ito na ang mga aswang na asbo. Sa takot namin ay agad kaming bumalik sa aming mga dinaanan at tumakbo muli patungo sa hindi siguradong direksyon. Sa mga sandaling iyon ay maghahating gabi na. Tila nawalan na ako ng pag-asang mabuhay dahil batid kong mahihirapan kaming makatakas pa.
Gayunpaman, hindi pa rin kami tumigil sa pagtakbo ni Jerry hanggang sa namalayan namin na nasa gitna na pala kami ng gubat. Huminto kami sa isang dako upang magpahinga habang nakakubli sa isang malaking puno. Doon, nagdarasal lang ako na sana ay mabuhay pa kami. Doon ko rin napag-isip-isip kung bakit mahigpit akong pinagbabawalan ni Tio Henry na huwag pumunta sa hindi kabisadong lugar sa Samar. Ngunit huli na ang lahat. Nangyari na ang nangyari at wala na akong ibang hinihiling pa, kundi ang magkaroon pa ng pagkakataong makaligtas. Mga tatlong minuto rin kaming nagkubli sa malaking punong kahoy, kung saan wala na kaming nakikitang mga aswang na nakasunod sa amin. Nagtaka man ngunit sa isip ko, baka naroon sila sa nakatuon sa kabilang direksyon. Nang lumabas kami ni Jerry sa aming pinagtataguan, biglang may isang malaki at maitim na aso ang lumundag sa aming likuran. Tumakbo na naman kami ni Jerry hanggang sa aming makakaya. Ni hindi na namin naalintana ang mga dawag na nakaharang sa aming daan. Sa tingin ko, halos nasa higit kalahating kilometro na ang aming tinatakbo kaya sobrang pagod na ang aming katawan. Nang namalayan naming wala nang nakasunod sa amin, huminto na naman muna kami saglit upang magpahinga. Nagtataka lang ako kung bakit hindi kami naaabutan ng malaking aso, gayong napakalakas pa namang tumakbo nito. Ngunit wala pang isang minuto mula sa aming pamamahinga ay bigla na namang dumating ang malaking aso. Mas lalo pang naging mabalasik at nakakasindak ang itsura nito. Akmang susugod na ito sa amin na agad naman kaming kumaripas ng takbo ni Jerry. Nagkasuray-suray na kami sa pagtakbo dahil sa sobrang pagod. Halos himatayin na kami ngunit hindi pa rin kami tumigil hanggang narating namin ang isang sementadong daan. Doon, hindi ko na nakayanang tumakbo pa. Kaya humiga na lang ako sa kalsada habang tinitignan ang malaking aso na papalapit sa aming kinaroroonan. Hinila ko ni Jerry upang tumakbo pa ngunit hindi ko na talaga kinaya. Pinikit ko na lang ang aking mga mata at hindi na iniisip ang susunod na magaganap. Ang buong akala ko, katapusan ko na noon. Ngunit laking gulat ko na lang nang hindi ako sinugod ng malaking aso. Dahan-dahan kong iminulat ang aking mga mata at doon ko nakitang nagpalit ito ng anyo at bilang isang tao.
Paring, paring Mario? Utal-utal kong wika. Ligtas na kayo, paring Lando. Patawad ah, dahil ang gusto ko lang naman ay maging kalahi ka namin at ang patayin ka ni Apo Mayong ay hindi ko kayang makita. Kaya ko kayo hinatid dito. Seryosong wika nito sa akin. Kakausapin ko pa sana siya ngunit mabilis itong nagpalit ng anyo bilang isang malaking aso at mabilis na tumakbo pabalik sa gubat. Doon ko napagtanto na kahit aswang pala si Mario, marunong pa rin naman pala itong kumilala ng kaibigan. Mabuti na lang, hindi pinayagan ng Maykapal na maging aswang rin akong katulad niya. Nakita rin ni Jerry ang pangyayari. Hindi niya rin inakala na aswang na asbo ang nag-anyong aso at humabol sa amin ay si Mario. Ang akala namin na papatay sa amin ay siya palang maghahatid sa amin patungo sa kaligtasan. Napasilip ako sa aking relo. Alas tres na pala ng madaling araw nang may dumaan na isang jeep. Pinara namin ito ni Jerry at pagkahinto nito, agad kaming sumakay. Medyo maliwanag na ang umaga nang kami ay nakarating sa bayan. At doon, nagkanya-kanya na kami sa pag-uwi ni Jerry sa aming bawat tahanan. Bitbit ang hindi naming makakalimutang karanasan. Simula po noon ay wala na akong balita kay Mario at kay Jerry. Lalo na po si Luis na naiwan namin sa naturang baryo. Nagpapasalamat na lang po ako sa Diyos dahil binigyan pa niya ako ng pagkakataong mabuhay. Hanggang dito na lang po at maraming salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.